Po yung humanitarian. Alright. So far, so good. At patuloy nating hanapin yung mga tutulungan natin dyan, Lemon.
Apo.
Again, dun ho sa mga gustong humingi ng tulong, after ho ng live ni Lemon, mag-iwan kayo ng comment, iwan nyo na lahat, kompletong pangalan nyo, kung wala kayong telephone number, kompletong address nyo, para hintayin nyo, para katulad nung kanina, kahapon, natanggap na ba doon sa Agusan del Sur yung nanghingi sa atin ng salamin? O hindi na nag-message ulit?
Wala pa pong confirmation, boss. Pero usually kasi, boss, ang LBC po, it takes 2 to 3 days to receive.
Okay. So makikita naman natin sa bill of lading kung nakarating, di ba?
Apo. Yes po. Sa tracking po. Natatrack po yan.
Okay, shout out dun sa lahat ng aking mga supporters. Mabuhay kayo at long live. And
Igualmente, hermano.
Bon, yung lahat po ng nagme-message sa akin sa Facebook, sa TikTok, sa YouTube, eh baka pwede yung dito na lang kayo sa YouTube.
Boss?
Okay, kasi bihira o kung tumingin sa aking Facebook, aking TikTok account. At ang Facebook ko naman po, kung makikita nyo, ay 10,000 to 15,000 yung mga message doon po, 5,000. Eh, hindi ko makikita yon.
Sí, verdad, hermano.
Kaya kung maaari, wala po nanghihingi ng tulong, pwede dito na lang. Para isang social media lang ho yung ginagalawan natin. Oo, tama, Remor. Kung yung hihingi ng tulong, ibigay nyo agad yung inyong Facebook account o kaya Messenger account. O kahit walang cellphone number. Oo. Yun na pala. Walang cellphone number. Kumpletong address, Facebook account. Para ma-video ko agad. At kung legit na nanghihingi, marami nga palang scammer ngayon. Oo, huwag tayong gumamit ng cellphone number. Maraming scammer. Baka tayo ma-scam. Oo. Eh ako'y inakusahan nila ng scam eh. Oo. Scammer daw ako. Yan ang sinabi ng ano eh, ng tawag dito, mainstream media.
Grabe.
Kaya naman yung mainstream media eh, habang nakikita nila ako ngayon, hiyang-hiya sila sa kanilang mga sarili.
Correct. Mga walang hiya yan sila.
Ako daw ay scammer. Scammer na si Francis Leo Marcos. Yan ang sabi ng mainstream media eh. Eh ngayon, di kinakain nila lahat ng sinabi nila.
Correct.
Ganon kasimple yun. Diba? Siguro yung mga reporter na nag-report, hiyang-hiya sa kanila.
Yes po.
No? Hindi nila mabanggit yung pangalan ko ngayon eh.
Hmm.
Yung views nila, tinatalo ng views ko eh. Oh, may pinost nga ako isang araw, 6 million views eh. <laughs> Tama, Lemor?
Yes po, boss.
Oh, marami akong scammer ngayon.
Boss,
Oh, marami scammer.
<clears throat> Boss, nire-recall ko yung nabasa mo kanina na humihingi po ng colostomy bag. Kasi eto po may nag-comments, Ma'am Alona Magluno, Sir FLM and Limor, ako po yung cancer survivor, hingi po para sa colostomy bag ko. Thanks.
O, eh di, yan ba yung binasa ko? Bakit ibang pangalan yan?
Yun nga po, eh, oh, kaya nga po boss, inire-retrieve ko kung ano po yung pangalan kanina nung kausap nyo kanina.
Alona na ngayon.
Ay, yung binasa nyo kanina.
So, baka ma-scam din tayo dyan.
Kaya, yung binasa niyo po kanina kasi boss is asawa niya yung may cancer na colon cancer, no, na nangingi ng colostomy bag. Ito po, si Ma'am Alona ay siya mismo yung may cancer.
Parang alam mo, Lemor. Sige. Ah, Bon? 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 Mag-check ka nga ng colostomy bag kung magkano isa. Naghanap ka na ng colostomy bag. Halika. Halika rito. O, eto si Bon. Sige.
Kahit yung link ko dyan, boss, ipipin ko na lang yung ano ko dyan, Facebook.
Ha? Ano na?
Ipipin ko yung Facebook ko kay Limor.
O, eh, hanapin niya itong Alona Maglunob na to. Cancer survivor daw siya. Hingi daw siya ng help para sa colostomy bag ko. So, tumingin ka ng colostomy bag. Kunin mo yung address niyan, Limor. Padala natin yung colostomy bag. Para kung tayo mo na.
Yes po.
Okay?
Sige, boss, sige po.
So, Lemor, kunin mo yung address ni Ma'am Alona. Kahit saan yan, ipag-deliver natin yung colostomy bag.
Opo.
Kung gusto mo, ngayon na, pabiling ko si Clarita ng colostomy bag eh. Okay. Okay na yan. Sige na, colostomy bag yan. Ma'am Alona, maraming salamat po. At huwag po kayo mag-alala.
Mabuhay ka, hermano.
Yung colostomy bag na yan, makukuha niyo po ngayon din yan. Oh, Meno. Check mo nga kung magkano colostomy bag. At kung may sasakyan ka dyan, punta ka na ng Mercury Drug, bumili ka ng colostomy bag. Alright. Ah, gusto kong batiin si Kuraming, si Kay. Okay. Kuraming. Oh. Alam mo na, alam na this. Jindy Bosch. Alam na this. Okay. Alright, Lemor. At sandali lang at balikan kita.
Yes po.
Tuloy-tuloy lang yan yung ano natin, pagtulong.
Yes po.
So, ito na. Ginagrant ko na yung colostomy bag ni Ma'am Alona Maglunob. Pagpalain po kayo ng Diyos, Ma'am Alona. At huwag po kayo mag-alala kung talaga pong seryoso yan.
Amen.
Eh, para naman po dito sa part ko kasi ilang beses na ako nadali, eh kesyo makaawa makaawa nung pinadalan ko ng pera, yung pala eh, pambisyo. Oo. Pero dahil kung totoo yan, at ipakita nyo sa akin kapag natanggap nyo yung colostomy bag, eh di okay. Balik ako, Lemor.
Opo, boss.